Hello guys! It's me again, Manilyn Cansiller, and welcome to my YouTube channel. So for today's video, gagawa kami ng isang challenge. Pangalawang challenge na nga pala. Dahil kahapon nakagawa ulit kami na, nakagawa kami ng challenge na tinawag natin ay Dare to Dare. So ngayon, ang itatawag natin ngayon ay Dugtungan Challenge! At makakasama natin, natin ulit ang aking mga kapatid, mga siswa, si Mary Jane at si Maribel!
Yes!
So guys, hindi na natin patatagalin. Gawin na natin yung challenge na to para magpasaya tayo. Let's go!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
So guys, ang unang gagawin natin is, uh, mer kaya meron tayong unan dito dahil, dahil itong ipupukol natin sa kanya-kanyang ulo pag pag five, five seconds na hindi nila nasagot at hindi nila nadugtungan yung kanta. So, example, ako, kumanta ako guys ng, ng If I Were a Boy. Tapos natapos ako sa boy. Tapos, pa, sunod na siya, kailangan, ano, madugtungan niya yung boy. Kailangan makahanap siya ng word na boy sa kanta. And then, kapag five seconds, hindi niya nasagot yon, pupukpukin namin siya. Pero, ano pa rin yon. So, game na!
Ah,
<laughs> Okay, ganito na lang muna tayo para basta ano. Okay. Ano pang ano?
Mataya.
Mataya!
Taya.
Taya! Maiba! Taya! <laughs> Una ka, una ka.
Ah, ikaw na.
Okay, una ka. Ikaw unang kakanta. Go!
Um, kahit ano, di ba? Random.
<laughs> Ha?
Random. Mm. Dala ba yung mic natin?
Ah. Kahit ano, lakasan mo na lang yung boses. Ayun, go.
My love for you. <laughs> My love for you is a virtual, yeah. Not for a moment, but forever.
Mukhang hiya mo yung huli.
Forever.
Baka meron. Um, ah! One, forever enough for me to love you.
Two, three, four.
You!
You. Alam, dali naman. You are my soul.
Wow! <laughs>
You so softly in my heart. Heart!
Heart! Heart!
Heart? Ano?
It's your turn!
One, Heart? Ano?
Three.
One, two, three, four, five!
Three. Four. Five. Okay! Okay, dahil dyan, ikaw na tulog to.
<laughs> Itutuloy ko yung, idudugtong ko yung heart.
Okay.
So, my heart aches in.
One.
Ano daw? Ano daw?
Wala na! Wala na!
Wala! <laughs> So, dudugtong mo yung heart mo.
Hindi, iba na, iba na.
Hindi! Yun pa rin yun.
You serious?
Dudugtong mo pa rin yun. <laughs>
Heart will go on.
Ah!
Aray, grabe! Parang umalig yung utak ko.
Ah, tapos, yung pa rin. Ay, heart.
Okay, Mary Jane.
Ako, ako na yun.
One.
Ako na yun, di ba?
Hindi, siya na. Paikot eh. Pag ganun. Ikaw na.
Ah, ikaw na.
One, two, three.
Two, three.
Heart went off. Sabi ko na yan.
Drama dyan.
Wala ganon!
Wala, wala ganun. Kaya.
Ang daya! Heart will go.
You serious?
Yun!
Ito nga, up, up.
<laughs> Ikaw na.
Ayun na. Heart, say you love me again.
Ay, iba!
I oh! This world, cross when you walk out the door and walk out of my life. Life!
Life!
One, two, three, four, Life, don't hurt me.
One, two, three, four. Five.
You've broken my heart, and now you leave me, love of my life.
<laughs>
Can't you see? Ikaw na see! See!
Ah, see forever and never.
Walang na see forever!
Oh.
See you again when I see you again. Oh, oh, oh,
<laughs> Oh.
oh, is that girl I see?
Wow.
Oh, hindi! Huhu lang yun eh.
Oo.
Huhu ba? Huhu.
Tama yun, pwede yun, pwede yun.
Hindi, hindi. Huhu yun eh. W H O sinasabi niya eh.
Ano ba?
Oo, oo, oo.
Sino kasi kanta yung U?
<laughs>
Oh, ikaw na, te.
Ano man yun?
Di yung me, me, me.
Me.
You serious?
Me.
One, two, three, four, five!
Me again.
Ikaw na, te.
Me. One, two, three.
Me, me, me.
Sabi ko na hindi ang kanta. Hindi ang kanta, Beto!
Kanta yan ah.
Pwede, pwede, pwede.
Hindi ang kanta.
Oh, yo, yo, yo!
Ano yun?
Yo, yo!
Jonah, yo.
Oh my God! Wow! Oh my God!
You are the one that I...
Ano yo, are bakit?
Pwede.
No, no.
Hindi naman kanta yung kinanta mo eh.
Bakit yo?
I've been searching for my whole life through. You are the one,
The one! The one!
One.
It's one oh one, that's the way you do it, baby. Just one oh one, that's the way you do it, baby.
Napakaluma. Pag tayo ng edad.
Baby, I'm so into
<laughs>
Pa.
you. You got something I can't do.
Gago!
Baby, spin me around. Mm.
Woo!
Earth, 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 ano?
Earth, earth. Earth. One, two, three, four, five!
Hindi ko alam earth. Boo!
Ooh.
Siyempre Gago! Earth, what earth?
<laughs> Ah, uh, ano, ba't ganun?
One, two, three, four, five!
Ba't Earth? Ang hirap naman Earth! Earth in the life and it's over. <laughs>
Ah! Earth in my
Boom, boom.
Woo!
O, ikaw na, over.
Over? Over Earth! No, over.
Earth pala, Earth.
Earth.
One, two, three, four, five!
Earth is moving. Like Beto! Beto!
<laughs>
Gago!
O, ikaw na, ikaw na, Mary Jane.
Ba't? Earth pa rin?
Hindi, iba na, iba na.
Iba na, iba, ikaw na nag-umpisa ng ano bago.
Ah.
Grabe!
Uh, in the deep, you hold my heart inside of your hands, and you played it, you played it, you played it, you played it.
Be, be, be there, I'm so into you.
Beat, beat. One, two, three, four, five!
<laughs>
Beto!
Ano?
Ang hirap naman kasi ng beat nyo.
Beat it.
Ay, oo nga.
Just beat it. It. <laughs> Wala na.
It.
In a macho man. Men, men na lang, men.
Macho man.
Men, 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 men.
<laughs> Go! One!
Man! Hallelujah! It's raining.
Tama!
Amen!
Amen!
Gago! Raining man! Hallelujah! Hallelujah na lang.
One, two, three, four, five!
Pagsibahan tanghal! Hallelujah!
Uy, wala, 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 wala.
Hallelujah! <laughs> Okay, ito na, hallelujah.
Hallelujah!
Ay, iba! Kaya pala, nagmamadali magbilang.
Hindi, hindi.
<laughs>
Hallelujah.
Play over.
Oh, hallelujah.
Wala na, na, na wala nang pupuntahan tong laro na to.
Dali, go! Ikaw na.
Ano? Hallelujah ulit?
Hindi, iba na, iba na, iba na.
Iba, iba na, iba na. Mauna, mauna ka na, mauna ka na.
Ako, ako, ako.
Go! Ding, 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 ding.
Five!
Wait lang, nag-isip ako ng kanta, mahihirapan ko yung huli.
Charot lang.
Dapat yung madali lang para maano natin.
Gusto ko mahirap eh.
Go! Tik, tik! Tik, tik!
Akin ka na lang.
Ayoko nga.
Akin ka na lang.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Ang dinarasal sa araw-araw. Araw.
Araw,
Sabi ko eh, kaya tagal-tagal eh.
Ay, ba't sa kanila ang, ang dali?
isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Punta.
Ah, puntahan mo.
One, two,
Pun... Puntahan?
Punta.
three, four.
Pu... Puntahan! Ilang! Iba!
Tayo na naman.
<laughs>
Ano pa?
Punta, ikaw na.
Punta, ikaw ang lagi kong
<laughs>
Invento!
dala-dala.
Invento!
Invento! Invento!
Invento!
Gago!
Aray!
<laughs>
Dala-dala sa isip ko ang lahat ng pangako mo.
Ah, iba!
Oh,
Ba yan? Bakit may oo?
Ah, ikaw na.
Iba na, iba na,
Ano?
Iba na, iba naman sa'yo, iba na sa'yo.
iba na, iba na.
Ikaw naman ano, kasi bibigyan ka naman namin ng chance mamili.
Um, ah, from the bottom of my broken heart. Paus. This is the time and you From the bottom of my broken, broken. One, two, three, siya, four.
Sino na ba? Broken heart.
Buisit, hindi pwede yun.
Pagkita niyo.
Huwag sa ulo! Duga! Maduga! Sa ulo ko! Broken.
So, okay, tama na to. Tama na tong kag, ano, kagagahan na to.
Kagalo.
So, guys, ayun na, ayun na.
Salamat sa panonood, sa napaka-sense.
Napaka-sense ng laro namin, <laughs> guys.
Talagang ano, nap- napaka-heartwarming.
Ang sakit sa ulo, ang sakit sa, sa ano, ng, ng kapok, ng pukpok na pukpok sa ulo.
Yes. And like, napaka-life-changing talaga. Maraming matututunan sa laro na to.
Picture muna tayo, guys.
Oo, promise, ang dami matututunan.
Picture.
Ayan, picture mo na daw.
Ayan lang. Picture, picture.
<laughs> May picture pa talaga kasama, no?
Yes, picture. One more.
So, ayun guys, thank you nga pala sa panunood at uh, kahit wala namang kakwenta-kwenta yung ano <laughs> namin, yung segment namin ngayon.
Alright.
Pero, kahit patawarin niyo na po, pero ginawa namin ang best namin para mapasaya namin kayo.
Patawarin niyo na po.
At kami rin para nag-enjoy lang din kami. Mga guys, mga siswang dyan.
Mga aswang dyan, mga aswang!
Uh, mga aswang-aswang dyan! Mga samahan niyo kami! <laughs>
My heart went oops.
Sa susunod, magkikita-kita ulit tayo guys. At uh, pinapaalala ko ulit, ako nga pala ulit si Manilyn at ang aking mga kasama, mga aking mga sister Rit, si Mary Jane at si Maribel. So ayun guys, kita-kita po ulit tayo ulit sa aking bagong mga pakulo, mga sa aking vlogs po sa YouTube channel ko. Uh, please guys, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa akin and hit the, the bell button para po lagi po kayong updated sa aking mga bagong mga palabas, mga pakana <laughs> namin. Oo. At minsan, uh, titignan ko kayo kung ano yung mga routine ko everyday. Promise.
Daily routine.
Daily routine ko.
Yes!
So, ayun guys, maraming maraming salamat at sana lagi nyo akong panoorin. Please, please subscribe me, Manilyn Cansiller. And my page pala, ito nga pala ang aking page. Oh, ayan yung aking YouTube channel.
Yes.
So, magpapaalam na kami. Maraming maraming salamat mga siswang. Thank you and goodbye. God bless! <laughs>